Nakatago muna ako dito pala sa tanglad mga doy. Hinintay ko muna yung magiging kalaban ko dito. At hindi rin nagtagal mga doy, lumabas, ah, isang robot pala. Lalabas ka rin pala, gapadugay-dugay pa ka, wala di kay pamilite.
Alam mo sir, pwede ka makulong dito.
Pinaghintay mo na nga ako, tapos ngayon galit na galit ka na sa akin? Anong klaseng batasan ba meron ka? Hindi pwede ito mga doy, hindi tayo magpadaog-daog. Sus Mariosip, ang flicker niya mga doy, tinulak talaga yung taon siya. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in tao na sabihan pa kita. Agoy doy, peligro na yung kabutang mo. Kung gamay man tong sa akin, mas maliit talaga yung sayo. Kaya kung ako sayo, ah, pumauli na lang ako. Hindi ka kasi tumuo. Unya karon, nalipay ka ha ka?
Ito tandaan mo, bukas, uunahan kita.
Bakit may balot na dito in tawon mga doy? Amurag dili ni maayo ingon aning klasiha. Backyard muna tayo mga doy. Ah, nagtawag pala in tawon yung robot ng balot. Meaning to say, ibig sabihin sa madaling salita mga doy, ay ayaw ko na lang magtok, baka masipyat ako. Kayo na lang humusga mga doy sa kaya kong gawin. Hindi mo ko kayang patumbahin doy. Uy, halak ka. Bakit pati yung Eudora nandito na rin sa akin? Sus Mariosep naman in taon kayo. Buti na lang talaga andito din yung mage ko. Lumuoy din sa akin. Kaya ang nangyari sa dalawa mga doy, ah, lumuoy din talaga ako kasi nagsabay in taon silang humiga. Tapos yung balot dito, nag-ikot-ikot pa talaga mga doy. Akala siguro niya, kaya niya akong pahiluhin. At dahil pabuhay na siya, ang ginawa ko mga doy, pinatulog ko ulit siya. Ay unsa pa man di ay. Dahil makulit siya sa akin masyado mga doy, ang gawin ko dyan sa balot na yan, bugukin ko yan. Pero wag kayong maingay mga doy ha, baka mapurnada pa yung plano ko. Wala akong ibang sisihin kundi kayo. Ikaw, masyado ka talaga. Hindi ka ba naawa sa sarili mo? Kasi ako, kung sa tutuusin lang doy, naawa na talaga ako sa'yo. Pero yung awa ko na doy, yung tumulak para bugukin ka na masyado. Wala kang awa, kang awa ka.
Huwag niyo intindi ito, pilipit ang dila nito.
Uh, will you please repeat it?
Parang hindi pa rin yung taon talaga siya nadala sa ginawa ko sa kanya mga doy. Ibig sabihin, hindi pa sapat yung ginawa ko mga doy, kulang pa. Kaya ang ginawa ko dito mga doy, binigyan ko na naman siya. Sana sa pagkakataon na yon mga doy, sapat na kasi ay makaluluoy pud baya. Kahit anong gawin niya doon mga doy, hindi na yun mabenta kasi nabugok na yung balot niya eh. Kaya kung ako sa'yo, mamagol na lang ako doy. Real talk, walay pamuligyay. Kaya ang mamuligi doy, ah, sure ball, taas gyud kag tumoy. Nakakapagod rin pala ganitong sitwasyon mga doy nga sige ra gid in taon tagpangulata. Kaya ang ginawa ko dito mga doy, yan, totoo talaga yan mga doy.
Ah, nagpahinga na lang muna talaga ako. Alam ko rin naman kasi mga doy na ah, tatapusin din yan mga kakampi ko. Ay, mayroon po nang may kusga na putas next game.